Yan, mag-overhaul tayo mga sir ng Click na one two five na ito ay uh, galing pa sila ng, ano, ng Tarlac. Yan, kaninang umaga pa sila nandito, kaso nga lang dumating sila, marami nakapila dahil araw kasi ng Sabado ngayon. Kaya ngayon lang sila naisalang, galing pa ng Tarlac at wala pang mga tulog. Kaparehas ko na galing din ng La Union. Parang in-stock mo na yata ito sir ah. May mga gagamba pa, ano? Hmm. Yan, no? Gagamba oh. May agiw. In-stock. Hindi niya na ginamit kasi nung umingay yung makina. Yan, ipakita ko sa inyo kung bakit tayo mag-engine overhaul. Siyempre dito ay uh, bibigyan ko ng discount to mga sir kasi video ko at uh, malayo pa yung pinanggalingan pa nila. Bibigyan ko ng discount to mga sir. Sa tunugan pa lang mga sir, wala na yung panggilit niya. Yan, parang parang may parang kuliglig na mayroong ano, sinasaka. Okay, patay natin. Alugin mo. Sige, kiss mo nga. Lagulugin mo nga. Baka ikaw ang alugin ko. Kalampag ang problema na ito mga sir. Yan o. Ayun. Kaya tayo magbababa ng makina. Kapag kaganyan kalala yung kanyang kalampag mga sir, matic, pati block, piston-piston ring, yan, papalitan natin yan. Pero hindi ko nakikitaan na may problema yung kanyang uh, valve guide kasi wala naman ako narinig ng ganong tunog. At hindi rin naman totally umuusok. Yung mekaniko, ayan, umuusok.
Kakagaling ko lang sa Zumba.
Kargado. Kaka, kakagaling pa lang sa Zumba yan eh. Dalawa kasi yung hanap buhay nito eh. Zumba sa madaling araw yan. Mekaniko sa araw.
Kaya nga, napaparalyze na yung katawan.
Oo. Okay, sige, sige. Yan, pag-ihiwalay natin ito mga sir. Eto na, pag-iwalay na yung makina sa kanyang chassis at ito yung wawalwalin natin. Okay, pakita ko sa inyo. Na yung sigunyal niya ay uh, nakakamay na lang. Hindi na kailangan pang pukpukin para matanggal ito, kinakamay na lang.
Ba't sinsulit ko yung motor ko? Sabi mo, alagaan mo.
Yan, tagal na yung head block. Yan, sunod natin yung sigunyal. Na yan yung pinaka nagpapaingay sa makina. Dahil dun sa kalampag.
Yan, kapag natanggal natin yung kwan, isang crankcase, at kapag once na nahatak mo ng ganon, at sumama sa kamay mo, sa pagganon mo, ibig sabihin, palitin na yung sigunyal, kalampag na yan. Yan, sa mga magtatanong kung gustong may remedyo, meron naman.
Papa-adjust.
Kaso nga lang, yun po yung hindi ay gagarantiya kung gagamitin mo bang pangmatagalan or uh, pangmandalian, ganon. Kumbaga, hindi ko sinasabing tatagal. Siyempre, iniiwasan natin dyan yung paulit-ulit yung trabaho. Kumbaga, babak job tayo dyan. Kaya mas maganda, bago pa rin. At least, ilang kilometer na naman at, at taon bago masira uli.
Uwi daw, sabi ni tita mo, si tita mo, nasa Antipolo na siya. Eh, ang biyahe niya, papunta ng Halahalay. Meron siyang, ano dun eh, pa, ah, diretso na siya uwi.
Okay, di sumama. Pero, ayun, no, nahatak mo na.
Hmm.
Kaya ibig sabihin, kalampag yan mga sir. Sa tunugan pa lang, sobrang lala na. Kapag once na nahahatak mo ng ganon at malakas,
Sige lang. Ito ako sa ano, yung dati kong mekaniko. Pa-adjust ko yung, ano, yung bulb ng anak ko, motor ko.
obligado, palitin.
Nagtinira.
Mamaya, pakita ko sa inyo yung mga pyesang gagamitin natin.
Kasi hindi ko na na-adjust ang mga mga um, eh, ano, yung ginalaw eh.
Bali, lilinisan muna natin. Ito na yung pyesa natin mga sir. Gagamitin natin dito.
Tado ka pag naging binata, babatulan ka na.
At uh, nalinisan na rin kasi natin to. Iyon ay uh, nire-grinding compound na lang. Tapos, nalihan na rin yung kanyang ano, uh, cylinder head para iwas dun sa ano, sa bulwak. Tumaas na yung presyo ng sigunyal natin mga sir. Hindi ko lang alam kung bakit. Siguro, siguro pag December. Ayan, pati bearing. Ito na yung block set naman natin. Dahil wala namang problema yung valve guide niya. Ayan. Ay, lubog na yung bearing. Susunod naman dyan, yan, ilalagay na doon. Papainit natin ang bitin yan. Sa loob ng fifteen minutes. Minutes. Okay, maglulubog na tayo. Painitin natin sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin ng maayos yung sigunyal nang hindi na pipirsa yung bearing. Kasi pag napirsa yung bearing, magtutunog big bike naman. Fast forward natin mga sir, para hindi humaba yung video natin.
Ayan, isalpak na natin na maayos. Tapos ay uh, palalamigin muna natin yan. At lalagyan natin ng Vita Gray. Tapos, ito, hugasan na lang. Valve seal, palit yan. Lahat ng block seat na kailangan natin nandito na sa isang karton na yan. Mamaya, pakita ko rin sa inyo yan.
Zumba pa tayo mamaya eh.
Ayan, lagyan niyo yung isang crankcase. Ito na yung bagong block natin. Lalagyan na rin yung timing chain. Susunod natin yung mga bagong gasket. Ito yung mga bagong gasket natin. Kapag once na nag-overhaul or nag-top overhaul tayo, napaka-importante, huwag nyo nang lalagyan ng sealant ito mga sir. Langis lang po, pwede na. Basta bago. Siyempre, i-re-refacing mo pa yan.
Shoutout po sa mga taga, ano, taga Tarlac.
Tapos ito, yan. I-refacing mo pa yan para kahit pa paano makaiwas tayo dun sa, ano, sa back job. Kasi lalo pa ito. Galing pa sila ng Hero na Tarlac. Eh siyempre, ipabiyahe ng malayo yan. Mapipirsa yung makina niyan. Siyempre, abala rin sa kanila yan pagka nagkaroon ng back job. Abala rin sa kanila yan. O siyempre, ikaw na ba naman gumawa? Posible hindi ka makukonsensya. Baday.
Yeah.
Hmm. Kaya kailangan natin ipulido.
Konti ba?
Ang, akin na, akin na yan. Yan. Pagdating sa head mga sir, mabusisi tayo dyan. Kasi kung hindi natin gagawin yan, paulit-ulit tayo sa gawa. Andyan na yung magkakaroon ng lamat, yung tornilyo, dahil sa kakabukas, sara, bukas sara, magkakaroon ng lamat. Kaya kapag once na gumawa, gumawa kayo ng ganyan, puliduhin nyo na. Check nyo na. Ito. Best gasket din mga sir, bago. Dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan para hindi ma-deform yung block or yung crankcase natin. Pag one two five, one two five din yung bibilin yung gasket kasi magkaiba sa one fifty yan mga sir. Overheat pa rin yan pag nagkamali kayo ng gasket. Bukod sa ano, overheat, magkakaroon siya ng ano, parang ingay kasi tatama yung gasket sa piston.
Ayan, tapos na gawin yung head at uh, ayan, binabalik na natin yung kapulong para malagay na rin yung ano, tambutso to uh, water pump. Ayan. Huwag niyo kalimutan din yung saktong top dead niya na. Unahin niyo muna sa magneto. Tapos dito. Marami na rin ako naging video niyan mga sir. Na lahat ng video na yan ay uh, pinapakita ko yung top dead niyan. Ayan. Ayan, tumayo na yung makina mga sir. Ah. Nagpalit na rin tayo ng brake shoe dyan. Pati brake pad magpapalit din tayo. Ayan, full force na lang para matapos na ito kaagad. Tapos magpapalit din tayo ng crankcase cover bearing. Isa rin yan sa papalitan din natin. Ayan mga sir, na, pagsama natin yung makina sa kanyang chassis. Yan, full force na yung tatlo mga sir. Ay, apat pala. Dahil ito na yung pinaka-last natin gagawin. Pero bukas, may apat pa na yung overhaul makina. At uh, iniwan na. Bukas na daw babalikan. Ayan, malapit na natin itong paandarin mga sir. Ah. Sa kabila ka magpihit. Naka-open na sa kabila. Iba yung narinig nyo ha, yung compressor mga sir ha. Ayan, ito na yung under niya mga sir. Kaya na kasi pinatay ko muna yung video kasi nga tumutunog yung compressor. Naka-pulley rin to ng ano, one fifty A D B. Tapos uobserbahan muna natin to dahil malayo yung babiyahin nila. I-check natin mabuti. Kailangan walang leak ng langis sa kakulan, walang overheat dapat. Kaya patatagalin natin ito mga sir. Kilometer nito sixty-four thousand. Tapos i-road test natin to. Paro-road test natin dito dahil malaki katawan niya. Sa kanya natin ito iparo-road test. Kasi layo ng uh, iuuwian nito mga sir. Hero na tarlac pa. Kaya kailangan sure ball para hindi sila ano ma magkaroon ng ano aberya din. Sa wiring, chinek rin natin yan. Ginamitan natin ng electrical tape na medyo makapal para iwas dun sa pagkasira ng wiring natin. Tapos diagnose.
Tapos balik natin yung cover. After ma-check yung pangilalim kung may leak ba ng langis or coolant. Tapos road test. Yan, diagnose. Factory reset natin. Kasi in overall, tinanggal yung mga sensor at para matanggal din natin yung mga error code na nakalagay or naka-install sa E C U. Tapos na tayong nag-diagnose at uh, goods naman, na-erase naman natin. Naituro na naman natin yung kanyang engine speed. Ibalik na rin natin. At uh, pinapainit muna natin mabuti kasi nga uh, malayo yung babiyahin nila. Ayaw din naman na sila pa magkaroon ng problema dahil sa, sa pagkakagawa. Kaya tino, dino-double check natin. Minute na yung ano, hose. Taas baba. Minute na. I-rotate mo na. Iikot mo lang dalawang beses para sure ball. Kasi malayo yung babiyahin nila. Bali, apat silang pumunta rito. Hindi ko na sila ipapakita kasi uh, iba naman na yan. Sige. I-road test mo na. Kaya nagbigay ako ng discount dyan mga sir. Tapos, syempre, two months warranty kapag engine overhaul.
Di naman po mabigat
Ayan, goods na. Sure ball na to. Ano, sure ball na. Iikot mo muna. O, i-testing mo sir. Para sure ball. Yan, testing ni sir. Kasi layo pa ng mabiyahin nila. Pero sure ball naman tayo sa gawa natin. Two months warranty niyan sir ah. Kung sakaling magkaroon ka ng problema, nadadaan naman ako dyan sa Tarlac. P M mo lang ako. Kung sakaling nagkaroon ng problema, oh, mas malapit ka ron. Lagi ako andon. Testing mo muna. Okay, ingat, ingat mo sir. Okay.